So, good morning sa inyo mga kabilad. May book na tayo. Papunta na akong Alabang. So let's go, let's go. Punta na natin. May additional tip to 50. So goods na goods. Kahit medyo malayo yung pick up. Pero tawagan natin si madam baka mainip.
The subscriber cannot be reached.
Cannot be reached si madam. Pero nag-text naman siya kung on the way na tayo. Sinabi ko naman na oo. So sana mahintay niya tayo. Hi ma'am, good morning po. Ma'am. Okay. Okay ma'am. Sige ma'am. Yung ito po unahin niyo ma'am para di kayo mahirapan. Yan.
Kuya, lalo kong nahirapan.
Hindi po kayo mahirapan yan. Yan. Ganyan po yung tamang pagsakay ma'am.
Ah, ganun pa kasi tinataas ko isang paa muna.
Opo. Okay na ma'am? Let's go. Thank you po. Di pa naman kayo malilate ma'am. Hindi kayo nagmamadali.
Hindi naman mayaman.
Okay.
<laughs> Yeah, boy.
Ewan ko ba, kalapit-lapit ang school dito, ba't pinili ko pa sa malayo?
Oo nga ma'am, meron naman dito ah. Oo, Southville.
Hindi, I can't afford.
Ah, can't afford ba?
Hindi ko afford.
Perpetual.
Dami ko pang pinapaaral. Ayoko dyan eh, kasi may trabaho ako ng 3:00 eh.
Saan ma'am?
Nakakainta.
Layo naman. Working student ka pala ma'am.
Yun talaga. Kailangan marami akong ano, pinapaaral.
Anong pinapaaral ma'am? Kapatid, ganyan?
Mga kapatid. Ay, dalawa. Isang pinsan.
Tsaka,
Isang pinsan, dalawang kapatid. Eh, dalawang kapatid, nakatamad. Sabi ko nga eh, Lord, ko naghihirap ako ngayon. Sana naman makabawi ako sa mga kapatid ko. Ay, gusto yung grade nga, bawi na.
Paanong bawi ma'am?
77.
At least pumapasa. Okay na yan ma'am. Huwag na ano.
Sabi, katira pa sa akin ng, ano, ng high school namin. Bakit? Pagtatrabaho ba ako, tatanggapin pa yung grade ko?
<laughs> Tama.
Hindi.
<laughs>
Bakit si Duterte naging presidente? 77, pasado na, 75. Mataas pa nga ako kay Duterte ng ano, dalawa eh.
<laughs> Medyo pilosopo rin ano.
Ay ko, gago ka. Oo, sabi niya. Kaya sabi ko sa kanya, stress ako sa'yo eh.
<laughs>
So, mabuti na lang talaga hindi kayo nag-private. Tsaka na kayo mag-private kapag ano, pag ano nyo na, college, ay, ganun, katulad ko na kayo.
Oo.
Kung ngayon pa lang nag-ano kayo, tapos ganyan yung grade nyo, ay, Diyos ko, sayang lang pera ko.
Kamot ulo talaga.
Tamad pa mga pumasok. Kasi inaaway pa, sasabihin pa na, ito naman bunso namin, sasabihin niya, ate teacher ko sinungaling.
<laughs>
Bakit? Sabi niya, di daw ako pumasok. Pumasok na ako doon, sinungaling ka.
Teacher pa naging sinungaling.
Sabi ko, oh, Lord.
Yung bunso namin lagi kami patawag sa school, lagi kami patawag. Diyos ko po, samantalang ako nag-aral ako mama, hindi ka naman pinatawag sa school.
May ganun daw talaga, ma'am.
Bakit mama lahat ng katarantaduhan ma, na hindi ko ginawa.
Sa iba napunta. <laughs>
Wait, napunta naman sa ano, bunso namin.
Pero matanong ko lang, ma'am, ba't sa Cainta kayo nagtatrabaho? Ang layo naman. Ano yun, nalipat lang kayo doon or ano?
Hindi, prinomote ako doon, tapos prinomote ako doon ako na-promote.
Ah, okay.
Pero sabi nila ililipat pa rin naman daw ako.
Oo, kasi parang ang layo naman.
Kasi kapag manager daw, paikot-ikot na lang daw yun. Ah, ganun.
Okay lang ba, ma'am, pwedeng malaman kung anong trabaho niyo po?
Hotel.
Ah, okay. Galing niyo.
Kaya 18.
Ilan taon na ba kayo, ma'am? Kung okay lang. Pa?
18.
18?
Oo.
At least 18, may achievement ka na. Ma'am, magpapaalam na ako sa'yo, ma'am, ah. Okay lang ba ilabas ko sa vlog ko to, ma'am?
Ay, nagba-vlog kayo?
Opo.
Ah, sige.
Eto, ma'am, yung camera ko sa unahan.
Sige lang.
Ah, okay. Thank you, ma'am. Inspiring yung story mo, ma'am, ah.
Uy, ang aga pa, 6:49 pala.
7 papasok mo, ma'am?
Oo.
Ah, aga pa.
Tutulog muna.
<laughs> 3:00 ng hapon o gabi yung pasok? Madaling araw?
3:00 ng hapon hanggang ano, 1:00 ng madaling araw.
Uy, nakaya mo na rin, ma'am, no? Galing.
Kailangan.
Ilang oras ang tulog mo? Hindi naman laging ganun.
Laging gano'n.
Laging ganun. Pero yung pasok mo iba-iba rin.
Oo.
Ah, okay. Pwedeng bumawi sa ano.
Sabihin ko lang.
Ito na lang, ma'am. Dito ba, ma'am?
Oo.
Papasok ko pa, di na.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Okay. Wait lang.
Okey na yan, kuya.
Ay, thank you, ma'am. Ingat po. So, ayun mga kabilad, first book natin si madam. So, inspiring yung story. At 18 years old, may na-achieve na siya agad.